Po tayo, mga kapatid, at buksan natin ang ating mga Bible. Kung mayroon kayong mga Biblia, buksan natin ito sa Matthew chapter six, verse six. Matthew chapter six, verse six. Ganito ang pagkakasabi sa uh, E S V. But when you pray, go into your room and shut the door, and pray to your Father who is in secret. And your Father who sees in secret will reward you. Sa talatang ito, dalawang beses natin makikita yung salitang secret. Sa Tagalog ay lihim. Kaya nakasentro rito ang talatang ito tungkol sa palihim na panalangin. Napakahalaga po ito na maunawaan natin ang palihim na panalangin sapagkat ito ang turo ng Panginoon. At mapapansin natin sa verse nine, kanya nang ibinigay ang mga dapat ipanalangin. Dito naman sa verse six, anong kahalagahan ng lihim na panalangin? Tayo manalangin. Panginoon, napakahalaga pong makita namin na kayo po'y nagtuturo sa amin. Taglay po nito ang marka ng iyong pangalan na kung ito'y amin pong gagawin, hindi niyo po tatalikuran ang inyo pong pangalan. Nakatatak sa utos ninyo kung paano kami uh, manalangin at ano ang kahalagahan ng palihim na panalangin. Pag, uh, palain po ninyo ito sa aming pong mga buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Alam niyo yung palihim na panalangin, ay pipicture natin sa isang pagong. Alam niyo yung pagong, <clears throat> kapag siya ay nasa gitna ng mga tao, at kapag siya ay uh, nais pumasok sa kanyang bahay, kanyang tinatago ang kanyang mukha, ang kanyang ulo, ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga paa, at nandun siya sa loob, hindi siya naabala o hindi siya naistorbo kahit sino, kahit sipa-sipain pa siya, sa dami ng mga tao, hindi siya nadidistract. Siya ay isang uh, malaya sa loob. Kahit sa ingay ng karamihan, mataong lugar, ay may maaari siyang magkaroon ng kapahingahan sa lihim niyang kwarto. Ganon din ang sinasabi ko ng Panginoon na napakahalaga na magkaroon tayo ng palihim na panalangin o lihim na panalangin. Ganito po ang picture. Tiyak may kasagutan. Ang sabi nga sa ating text, <clears throat> But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret. And your Father who sees in secret will reward you. Kanya talagang bibigyan o ng kasagutan ang ating panalangin. Pagkatapos, ibinigay niya ng detalye paano tayo manalangin sa verse nine, no? Mayroong pagpupuri, mayroong paghingi ng kanyang kalooban, at mayroong paghingi ng gabay, maglayo sa tukso, panalangin natin ang ating kapwa, at luwalhatiin natin ang Panginoon. So dito, ang layunin natin ay matutunan natin manalangin ng lihim, sa palihim na paraan. Mayroong tatlong dahilan kung bakit kailangan natin manalangin na palihim. Maaari sa ganito, sa corporate prayer, pwede tayong manalangin na sarado ang ating kwarto, sarado ang ating mga tenga, at nakatuon lamang tayo sa ating Diyos na nakakita ng lihim. Lalo na sa ating pansariling panalangin, dapat magkaroon tayo ng lugar at panahon ng ating secret prayer. Now, tatlong dahilan kung bakit <clears throat> kailangan natin ang manalangin ng palihim. Una, lihim na panalangin ay seryoso. Ito'y seryosong uh, gawain. Tingnan niyo sabi sa ating text. But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father. Sa tuwing tayo daw ay mananalangin, ang sabi ng Panginoon dito, utos niya, ay magkaroon kayo ng lihim na lugar na hindi kayo naaabala. Sa Tagalog, ngunit kapag kayo ay nananalangin, ay pumasok ka sa iyong uh, pin, I mean, sa iyong silid. Sa makatuwid, kung ito'y seryoso, ang panalangin tinuturo sa atin ng Panginoon na palihim, na may tiyak na kasagutan, ito ay isang taos-pusong pakikipag-usap sa Diyos. Kapag ikaw ay pumasok sa isang silid, literally, <clears throat> alam mong hindi ka nagpapaistorbo sa labas. At importante yung iyong gagawin pag-uusap sa loob ng iyong kwarto. Sa makatuwid, kapag tayo po ay nananalangin ng lihim, sarado ang ating ang ating bagay o pandinig o anumang uh, pakikisalamuha natin sa ating kapwa, ito ay panalangin na seryoso, hindi ito pakunwari. No? Sapagkat sa turo ng Panginoon dito sa chapter six, marami itong pagkukunwari, hypocrisy. Like for example sa verse five, anong sabi sa verse five? And when you pray, you must not be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogues And at the street corners, that they may be seen by others. Truly I say to you, they have received their reward. Na kung tayo mananalangin, na wala sa puso natin na tayo ay talagang naroon sa presensya ng Panginoon, hindi sarado ang ating paligid, ibig sabihin, ito'y pagkukunwari dahil gusto natin makita ng mga tao na mahusay tayo manalangin o makita ng mga tao na tayo nananalangin. Para bang nagiging pakita na lamang ang ating mga gawang kabanalan. Dapat ito ay hindi pakunwari at tapat tayo sa ating pakikipag-usap sa Diyos. Tingnan sabi sa verse seven. <clears throat> And when you pray, do not heap up empty phrases as the Gentiles do, for they think that they will be heard for their many words. Huwag daw magpaulit-ulit ng pananalita. Bakit paulit-ulit? Kaya minsan nagpapa-impress sa mga tao sa ating paligid. Para maging isang seryoso ang ating panalangin, dapat matuto tayong mag-focus lamang sa Diyos. Kahit naman tulad ng pagong, kahit nasa gitna ka ng marami, like for example itong corporate prayer meeting, kapag nanalangin ang kalalakihan, dapat huwag niyang isipin ang mga tao sa kanyang paligid. Dapat ang isipin niya, siya ay nakikipag-usap sa Diyos. Ito ay seryoso at buong pusong pakikipag-usap sa Diyos. At hindi lang yun. Pag sinabing, <clears throat> but when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret, ang ibig sabihin pa dyan, malinis ang puso natin kapag tayo ay nananalangin. Malinis ang puso sa pakikipag-usap sa ating Diyos. Walang pagkukunwari, walang pagpapapansin, kundi malinis. Na alam naman natin, puso natin ay mandaraya at marumi. No? Sabi nga rito sa verse five, maraming gustong manalangin na nakikita ng mga tao. Maraming gustong manalangin na malakas ang boses para hangaan ng tao. Pero sabi rito sa ating text, dapat malinis ang puso sa pakikipag-usap sa makatuwid nakasentro lang sa Diyos pagdating sa panalangin. Jeremiah chapter seventeen verse nine, sino makakaunawa ng ating puso? Ito'y labis na mandaraya at napakarumi. Tanging Diyos lang. Hindi tumitingin ang Diyos sa anyo natin sa panlabas. Kahit sa ating bahay, kung mayroon tayong uh, personal devotion o family devotion, eh dapat talagang nandun kayo sa isang lugar. Kapag kayo ay may mayroong mga taong tumatawag sa iyo, huwag niyo munang pansinin dahil nakikipagtagpo ka sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Napaka, uh, ano po ito? Napaka-importante ito. So para tayo maging malinis sa Panginoon, alisin natin anumang kasalanan din. Paano naalis ang kasalanan?
Uh, First John one nine, di ba? Sabi sa First John one nine, kung inyong ipapahayag ang inyong mga kasalanan, siya'y tapat at banal na kayo'y patatawarin. Dahil kung hindi po malinis ang ating puso sa pagharap ng Panginoon, tiyak yun, mayroon tayong pagkukunwari, hypocrisy ang labas na yun. So, itong turo ng Panginoon na tayo ay manalangin sa isang seryosong paraan, o sa pisikal na paraan, pumasok ka sa silid, magsara ka. Pero katulad niyan, di ba, sa jeep, pwede ka namang ma- ma- manalangin doon, na tulad ng pagong sa gitna ng mga tao, focus lang ang iyong tenga sa Diyos at ang iyong isipan sa Diyos, hindi mo papansinin kung ano sa labas. Hindi ka rin nagpapapansin na nananalangin ka. Ingay, nananalangin ako. Yan. Yung marami naglalagay ng mga ano, no? Ay, eh, masang-masang yan, pero nagro-rosaryo. Nagpapakita ng pagka-reliyosa, hindi sila nanalangin sa Diyos, kundi sa kanilang sarili at sa tao. Ikalawa, ang lihim na panalangin ay banal na panalangin. Again, basahin natin yung verse six. But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret. Sino makakatagpo mo sa iyong panalangin? Ang Ama. Sino ang Ama? Siya isang banal. Kaya nga, ang katanggap-tanggap ng Diyos ng panalangin o paglapit sa Kanya, dapat may kabanalan. Para magkaroon tayo ng kabanalan, dapat ituring natin seryoso ang ating pakikipag-usap sa Diyos. Nililinis muna natin ang ating sarili, sabi sa ating point number one. So, banal ang ating pagharap sa Diyos. Dapat may malinis tayo sa puso. Dahil kung tayo ay mayroon pang kasalanan, o mayroon tayong pagkukunwari, o mayroon tayong hindi mabuti sa ating puso, mayroon tayong uh, uh, pagpapasikat o pagmamagaling, o di kaya mayroon tayong bitterness, mayroon tayong inggit sa ating kapwa, tatandaan natin sinabi sa Psalm sixty-six verse eighteen. Ano sabi sa six, Psalm sixty-six verse eighteen? Ang sabi, if I had cherished iniquity in my heart, the Lord would not, would not have listened. Nakatitiyak tayo, kahit na maganda pang pangungusap mo, panalangin mo, pero kung may tinatago ka, hindi talaga pakikinggan ng Diyos yan. Kaya dapat, nagiging banal tayo. Ibig sabihin, tayo ay nagsisisi ng ating kasalanan, at hindi lang yun. Ang sabi sa Isaiah fifty-nine verse one and two, kapag mayroon tayong kasalanan, bingi ang Diyos doon at maikli ang kanyang kamay para maabot ang iyong mga hinaing. Diba? Tinatakpan niya ang kanyang tenga at pinaikli niya ang kanyang kamay para hindi maabot ang iyong panalangin. Sayang lang kung hindi banal ang ating pakikipag-usap sa Diyos.
Napakasayang talaga. At kung tayo naman ay masuwayin, rebelde tayo sa salita ng Panginoon, sa batas ng Panginoon, maging yung ating panalangin, alam niyo ba kung ano? Karumal-dumal sa Diyos. Gusto niyo malaman yon? Proverbs twenty-eight verse nine. Tingnan sa Proverbs twenty-eight verse nine. <clears throat> Ang sabi diyan, ang naglalayo ng kanyang pagdinig sa pakikinig ng kautusan. Ibig sabihin, sumusuway sa mga salita, sa mga turo, sa mga saway ng salita ng Panginoon. Ang sabi diyan, maging ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. Mabigat, ano? He who turns away his ear from listening to the law, even his prayer is an abomination. Kahit ano pang ganda ng ating panalangin, pero sumusuway naman tayo sa kalooban ng Diyos sa ating buhay, ay hindi po maganda yon. Tandaan, ang panalangin ay isang banal na gawain. Hindi ito parang palamuti lang, I will pray for you, I will pray for you, sige, papanalangin kita. Be sure na mananalangin ka. Be sure, banal ang turing mo sa panalangin dahil ang kausap mo dyan ay banal na Diyos at nakikita niya ang ating puso. So yung una, seryoso ang lihim ng panalangin. Ikat-, ikalawa, banal ang lihim ng panalangin. At ikatlo, ang lihim ng panalangin ay, panalangin ay kalugod-lugod sa Diyos. Tingnan nyo agad. Again, sa Matthew six six. But when you pray, go into your inner room, close your door, and pray to your Father who is in secret, and your Father who sees what is done in secret will reward you. Ano sabi dyan? Yung panalangin daw na ginagawa natin na lihim, ang sabi dyan, kayo ay gagantimpalaan ng Panginoon. Hindi sinasabi na lahat ng panalangin ay dinidinig ng Diyos, kundi yung ginagawang palihim lamang sa Diyos at hindi para sa tao, hindi rin sa kanyang, para sa kanyang sarili. Sa mga tuwid, kapag tayo po ay nananalangin na may kaseryosuhan at banal, ginagamit natin ang pangalan ng Panginoon dahil siya nagturo dito eh. Ginagamit natin ang pangalan. Kapag nagnanalangin tayo na seryoso at banal, alam natin, dala natin ang pangalan ni Kristo sa harapan ng Ama. Ang sabi nga sa First John two one, kung tayo magkasala, mayroon tayong tagapamagitan. Sino? Si Kristo ang ating tagapamagitan. Wala tayong lakas para humarap sa Ama, maliban lang kay Kristo. Kaya nga, ang panalangin ito, kung ating gagawin, taglay natin ang ating otoridad. At ang otoridad na yan ay ang pangalan ng ating Panginoon.
Iginagalang natin ang kabanalan ng Diyos. Si Moises, nung makita niya ang nasusunog na, uh, na uh, punong kahoy, di ba? Nag-usyoso lang siya. Sabi, ano ba itong nangyayari dito? So, wala siyang galang. Na nilapitan niya, paikot-ikot doon sa burning bush, pero nagsalita ang Panginoon sa kanya, Moises, Moises, ano po yun, Panginoon? Hubarin mo ang sandalyas mo sapagkat ang tinitayuan mo ay isang banal na Diyos, banal na lupa. Dapat, alam natin, kapag tayo lumalapit sa Diyos, banal ang ating kapaligiran. Ito'y turo ng Panginoon. Itong nais niyang gawin natin. Tingnan niyo sabi sa John fourteen thirteen. Ang sabi, at anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay aking gagawin upang ang Ama ay maluwalhati sa Anak. Sa kanyang pangalan. Ano yung pangalan dala natin? Yung itinuro ng Panginoon. Dapat seryoso tayo sa panalangin. Dapat binabanal natin panalangin upang maging kalugod-lugod tayo. At ang sabi diyan, gagawin ng Panginoon ang, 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 ang ating kahilingan sa harapan ng Ama. At hindi lang yon, John sixteen twenty-three, ganito ang sabi, sa araw na yon ay hindi kayo magtatanong sa akin ng anuman. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung kayo'y hihingi ng anuman sa Ama sa aking pangalan, ay ibibigay niya ito sa inyo. twenty-four, hanggang ngayon wala pa kayong hinihinging anuman sa pangalan ko. Kayo'y humingi at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Ba't sinabi ng Panginoon niyo na araw-araw tayo nananalangin? Every uh, Wednesday, nagpipray tayo, pero sabi ng Panginoon, hanggang ngayon, wala kayong hinihingi sa aking pangalan. Dahil ang ating panalangin, nagiging tulad lamang sa sanlibutan, hypocrites, pagkukunwari, may mga kasalanan dala-dala, hindi binabanal ang presensya ng Diyos. Kaya nga, kung ito'y ginagawa natin sang-ayon sa turo ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon, gagawin niya ang ating kahilingan sa Panginoon. So, sa araw na ito, mga kapatid, <clears throat> panalangin ay hindi basta pagsasalita lang. No? Kahit sa ating personal prayer. Hindi dahil, naku, obligasyon to, kailangan mag-pray na lang ako. No? Kasi kailangan. No. Hindi ito isang obligasyon lamang. Bagamat obligasyon din natin na manalangin. Pero tiyakin tayo malinis at hindi pa pagkunwari ang ating personal devotion. Kailangan namumuhay tayo sa tama. Tiyaking banal na Diyos ang ating nilalapitan. Kung banal na Diyos ang ating nilalapitan, dapat nagpapakabanal din tayo sa ating mga sarili. So ikalawa, panalangin na palihim ay isang banal na gawain. Ang sabi nga ng Panginoon, magpakabanal kayo sapagkat ako ay banal. Paano? Magsisi sa lahat ng kasalanan. Dahil ang panalangin ng isang taong may tinatago, karumal-dumal sa Diyos.
Karumal-dumal sa Diyos. Then ikatlo, panalangin ay dapat iginagalang ng mga taong nakapaligid. Kung alam natin nananalangin ang ating kapatid, huwag nating kalabitin, huwag nating kausapin. At kung tayo naman ay mananalangin, huwag tayo magpapa-impress sa ating mga katabi o sa mga paligid. Tayo'y nakapokus lamang sa ating Diyos sapagkat tayo'y nakikipag-usap sa isang banal na Diyos. Kaya, banalin natin ang pakikipagtagpo natin sa Diyos. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na amin pong napag-ulayan ngayon. Tunay na hindi kami karapat-dapat sa iyo pong kabanalang presensya. Ngunit dahil kay Kristo na siyang naghugas ng aming kasalanan, maaari kaming maghugas din sa araw-araw ng aming mga kasalanan upang makalapit sa inyo. Ng aming panalangin, personal man, family man, o corporate prayers man, ay maging seryoso at maging banal at kalugod-lugod sa inyo, sapagkat doon lamang namin matatanggap ang tiyak na kasagutan ninyo sa aming mga panalangin. Maraming salamat po. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus.